Wala dito si FIONA. Babalik na ako doon sa Parisan. Hindi ko siya nakita. Kasi kagabi, nandun siya. Nag-usap kami. Sabi niya, pupunta siya. Eh, wala naman siya. So, hindi ako nagtagumpay sa plano ko. Hindi natin nakita si FIONA. Sayang ang effort. Kaya ko siya hinahanap kasi nga, sa Quezon City branch ng Diwata Pares ay ilalagay namin siya doon. Eh, nag-oo naman na siya kahapon. Ngayon ang usapan, eh, sasabay na sana papunta doon ngayon kasi pupunta ako ng QC. So, ang problema, hindi ko siya nakita. Baka mamayang gabi nandun yun, nagpa-parking. Ayan ang mga lupain ni FIONA, oh. Ayan ang mga lupain ni FIONA. Pak. Pak. Oh. Pak. Yan ang mga hasyenda ni FIONA rito. Ayan. Yan ang mga ari-arian ni FIONA. Akala nyo ba? Hindi ko mabasa yung comment kasi maano yung araw. Nandito ko sa... <laughs> Ang pangalan lugar na to ay Hacienda ni FIONA. Kaya lang wala siya dito. Wala si Madam FIONA. Super putik pa, opak. Oh, putik-putikan ang labanan. Wala talaga siya. I cannot see FIONA here. Grabing init. So palabas na ako, pabalik na ng Parisan. So hindi ko nakita si FIONA. So mamaya na lang ulit guys ha. I-update ko na lang ulit kayo regarding kay FIONA. Wala si FIONA, hindi kami nagkita. Putik-putik pa dito, Diyos ko. Putik-putikan pa aray ko. So yun, palabas na ako. Dito na lang muna, end muna tayo ng live. Ang problema, wala si FIONA. So ayan, nakalabas na ako ng area ni FIONA. Ang problema, wala naman siya. Kaya, silong muna ako ang init. Dito tayo tumambay, baka nandito siya.
So yon, mag-upo-upo muna si Diwata. Shout out sa lahat ng viewers natin for today's video. Ang init-init. Nakamotor lang ako eh, doon ako nagpark. So wala din tayong nakitang mga Oy, maraming salamat kay ano, nag-send ng gift. Thank you so much sa sender ng gift. So yung guys, dito na lang muna tayo mamaya ulit. Bigyan ko kayo ng update ko na saan na si Bakla. Kaya nga baka nakipag-date yan. So di-end muna tayo ng live ha. Mamaya hanapin na lang natin. Thank you so much sa mga nagbibigay po ng gift, mga gifter natin. Bye-bye.